Dello nilahad ang katotohanan sa hindi niya na muling pagbattle at Batas tumama ang prediction kay Vitrum. So tara. Dello versus Romano. Ang huling battle ni Dello sa Fliptop. Nangyari ito taong two thousand fifteen pa at sa semifinals ng Isabuhay. At matapos nga ang battle na yun, hindi na natin muling nakitang bumattle si Dello. Sa interview nga niya sa Linya Linya Show, dito sinabi niya ang dahilan bakit hindi na siya muling bumalik sa entablado ng battle rap.
Hmm.
Kaya yung mga panahon na natalo <laughs> ako sa Fliptop, hindi na ako masaya nun.
Hmm.
Nauna yung hindi ako masaya bago ako natalo. Dumating din naman yung point na talagang gano'n na hindi na ako masaya bumabattle.
Mm. Mm.
Kaya parang ginagawa ko na lang 'to para ano, dahil kailangan, parang gano'n.
Hmm, mm.
Dun ako nag-stop, 'yan kung ano, kung usapan kung ba't ako tumigil. Yun ang dahilan sa'kin ba't ako nag-stop. Mali ko rin kasi ano, dati nag-e-enjoy ako sa battle rap. Ah, lumalaban ako dahil gusto ko. Tumigil ako after battle ko kay Shehyee.
Hmm.
Then tandang-tanda ako, eh, then bumalik ako, ah, Saito Spade. Una target tas ang layo ng gap, Shehyee, Saito Spade, bumabattle ako ng gusto ko. Tas hanggang sa sumunod na battle, bumabattle na lang ako dahil gusto ng tao.
Hmm.
Na pinagbigyan ko naman, ah, maluwag sa puso ko, pinagbigyan ko, na mali pala.
Hmm. Mm.
Dun pala ako mali. Naging ano ako, eh, exhausted ako. Naging responsibilidad yung battle rap. Napagod ako. Na parang dapat kung ginagawa, gusto mo yung ginagawa mo, hindi ka mapapagod. Ngayon, hindi ko na siya gusto, ginagawa ko na lang siya dahil para sa iba, para sa ibang tao. So, napagod ako. Ah, ngayon, ayaw nang lumabas lahat. Parang pagod na pagod na talaga ako na naging responsibilidad na nga lang siya, hindi na siya naging, ah, enjoyment na lang, ah, entertaining, parang ganun.
Hmm.
So, yun. Mali ko yun. Dapat hindi ko hinayaang sundin yung ibang tao. Dapat kung ano yung gusto ko, kung feel kong lumaban, dun ako lumaban. Then ngayon, ang dami kong naiisip na masarap kalaban.
Mm.
Siyempre, unang-una, Sinyo. Dapat maglaban kayo ni Sinyo.
Mm. Mm.
Pangalawa, si sila M-Site, yan, sila Apex, sila Poison.
Mm. Mm.
Labanan mo yun. Kaya lang ano eh, gusto ko man lumaban, ah, nakikita ko pwede kong magustuhan lumaban, kaya lang exhausted na nga ako.
Mm.
Nakakahiya sa kanila. Nakikita mo yung mga taong, yung mga battle M C na yan na grabe sila mag-prepare eh.
Mm.
Tapos papalpak lang ako. Ayoko nang ganun eh.
Mm.
Ayoko nung gusto ko kahit manalo matalo, gusto ko ano, hindi sila nalungkot sa performance ko na which is hindi ko na magagawa. Dahil nga wala, pagod na pagod na ako, napagod ako, naabuso ko yung ano, naubos na yung kagustuhan ko sa battle rap, parang ganun.
Mm. Mm. Mm.
Wow, matinding realization. And pa- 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 paano mo kinonfront yung realization na yan?
Mm.
Kasi yan din yung bagay na nagpaangat sa'yo. Sabihin natin, ano, na nakilala ka dahil ito yung ginagawa mo. Ah, magaling ka mag-battle rap, magaling ka mag-rebut, magaling inaabangan ka ng mga tao.
Hmm.
Pero parang may re- realization ka rin na ito rin yung parang, ito yung nagpasaya sa'yo, no? Ito yung nagbigay nung masaya, chill at lasing.
Mm.
Pero ito rin yung nagdala sa'yo to, ano, hindi ka na masaya at exhausted ka na.
Oo. Oh, yun nga, eh.
Mm-mm.
Eh, wala naman akong ibang sinisisi talaga kundi sarili ko. Hindi ko siya na ano, kumbaga sa driving, hindi ko siya na maniobra na maayos. Dapat naisip ko dati na kahit gusto ng mga tao, nire-request ng tao na lumaban ako, dapat hindi ko sinunod.
Mm.
Dahil, alam mo yun, parang tingin ko nasa gera ako, eh. Ta's puro sugat na ako. Sabi ng mga tao, "Luma labanan mo pa sila, ah, makipagbarilan ka pa." Dapat hindi ko sinunod, dapat nagpagaling muna ako, inantay ko maging okey ako, saka ako sumabak. Eh, di sana mas mahaba sana yung lifespan nung pagiging warrior ko or rap battle.
Mm.
Hindi, eh, lumaban kaagad ako hanggang sa yung eagerness ko, eh, wala, napatay na talaga sa gera.
Mm.
Wala na, parang wala na ka ng magagawa, namatay na, eh, dapat inalagaan mo, eh.
Mm. Mm.
Saka dun ko rin na-realize na bakit ako nakikinig sa tao na ibang tao na nakilala yung rap battle dahil sa'min, eh.
Mm.
Tapos ngayon sinusunod ko sila. Kaya kumbaga nakilala mo yung rap battle dahil sa'min, nakita mo kami sa Fliptop. Tapos ngayon nagte-take ako ng advice galing sa'yo na ganito yung gawin, ganun gawin.
Mm.
Parang parang alam mo yun, na natuto ka dahil sa teacher ta's ngayon tuturuan mo yung teacher paano magturo, parang iyon, lahat yun sa'kin dapat mas hi ano ko kasi yun, eh, mas alam ko dapat yun, eh, mas kontrol ko dapat yun pero
Mm. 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 Mm.
Sa kabilang balita naman, maituturing nga na dark horse si Vitrum sa Isabuhay ngayong taon. Dahil sino ba naman ang maniniwala na na makakatungtong si Vitrum sa finals. At ngayon nga ay binasag yun ni Vitrum. Mula kay Marshall Bonifacio, G-Clown at Slack One, ngayon ay nasa huling baitang na siya. At manalo o matalo, siguradong nakuha na ni Vitrum ang respeto ng mga tao at ng mga M Cs. Sa review nga na ginawa ni Batas, itinreview niya ang laban sa pagitan ni Marshall B at Vitrum. Tuwang-tuwa nga si Batas sa mga jokes ni Vitrum.
Sa battle, creative na panggagago, hinahanap sa entablado. Kahit aktivista ako, putang dami mong reklamo. Tsaka gusto kong magaling para kumita. Lalagyan mo limitasyon? Pag Tagalog, bawal laitin Bisaya. Tangina, diskriminasyon! Pag binanggit yung Bisaya, pili niya katumbas na ng niga.
Kaya yung paawa mo, dating sa akin yan, parang ewan. Dating kakuntsaba ni Magellan, pero ngayon, Maselan. Miss ng Amerika. Pag Tagalog, bawal. Pag English, pwede pa. Gago ka! Hoy, Bisaya, Robin Padilla to! Magtagalog ka! So,
<laughs>
my goodness! Papaawa ka pa? Pag sinabing Bisaya ka, titignan mong insulto? Hindi ba pwedeng Bisaya ka, Bisaya ka? Dapat proud ka, iho! Pag Bisaya ba, busabos? Ang weird nito. Tignan mo nga yung katawan mo, para kang politiko! Para kang
Bilang nakasunod sa mga ginagawa ni Batas, tingin ko hindi updated si Batas sa nangyayari ngayon sa Isabuhay. Di niya alam na nasa finals na si Vitrum. Kaya nga napabilib ako sa prediction ni Batas kay Vitrum na pag na-master daw ni Vitrum ang style niya, ay iba din daw talaga yon. Na-master na nga ni Vitrum ang estilo niya dahil sa style niya na yon ay nasa Isabuhay finals na siya.
Bigyan ko siya eleven. Y- yung, yung delivery at, at stage presence ni Vitrum, kung, ma- kung ma-master niya talaga yan, kakaiba rin yung style niya. Yun, pero every, every battle na nakikita ko sa kanya, uh, ang laki ng, ng improvement sa effectivity ng kanyang delivery at stage presence. Solid. Mas, kumbaga, mas na-establish na niya yung kung paano talaga yung style niya. Yun. Mas nahahanap na niya yung comfort nun. Spata na.
So kayo ba, ano masasabi nyo sa pahayag na ito ni Batas? At sa sinabi ni Dello, anong reaction nyo dito? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.